Ayaw muna ni Senate President Chiz Escudero na panumpain ang mga bagong upong senador bilang senator judges sa trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon yan kay Impeachment Court spokesperson Reggie Tongol. Dinedebate pa raw kasi kung nagpapatuloy ba ang kapangyarihan ni Escudero bilang presiding officer ng korte ngayong nagpalit na ng Kongreso. Sa unang araw ng 20th Congress noong Lunes, hiniling ni Senador Risa Hontiveros na panumpain na agad ang mga senator judge para may maging pag-usad sa proseso. Sa presiding officer nanunumpa ang mga senator judge. Ayon kay Tongol, nananatili namang presiding officer si Escudero on a holdover capacity o pansamantalang kapasidad. Napipintong magkaroon ng eleksyon sa pagbubukas ng sesyon ng 20th Congress sa July 28.
And repeat after me. Constitution
Matunog ang pananatili ni Escudero sa pwesto pero maaari pa rin siyang mapalitan.
and the laws of the Philippines. Chair will preside the oath to the senators in the chamber. In
So, kailangan po natin hintayin kung kanino pong manunumpa. Ayaw po ng presiding officer na magkaroon ng question doon sa proseso.
Hindi pa rin daw makakapag-reconvene ang impeachment court hanggang walang bagong halal na Senate President at
Senator Ejercito.
Dalawa nga po yun, and you've mentioned already that the second part of the motion cannot be complied with because the House is currently in the 19th Congress.
hanggat hindi nasusumite ng House Prosecution ang ikalawang requirement na hinihingi ng korte, isang communication na handa ang mga kongresista ng 20th Congress na ipagpatuloy ang paglilitis.
So, do you think that the delay is deliberate? The
Since wala pa rin naman yung compliance, kahit mag-swear in yung mga judges ngayon, wala rin namang mangyayari kasi wala namang convening pa ng impeachment court kasi nga we have to wait for the certification or the compliance.
Nilinaw naman ni Tongol na maaari pang magbago ang posisyong ito ni Escudero pero sa ngayon mas pinipili raw nitong mag-ingat.
The movement is here.
Una nang sinabi ni Escudero na sakaling hindi mag-comply ang Kamara, tatalakayin ng korte ang magiging susunod na hakbang nito.
Pananaw kaugnay niyan.
Sinabi niya rin na kahit hindi pa nagbubukas ang sesyon ng 20th Congress, maaaring magpulong muli ang impeachment court sa inisyatibo ng isang senator judge kung yon ang mapagdedesisyonan ng korte.
On its own, the impeachment court can also convene on any other matter it may want to take up or decide on its own.
Sa ngayon, nakapagsumite na ng answer ad cautelam si VP Sara kung saan pinadidismiss niya ang impeachment complaint at nagbigay na rin ng sagot or ng tugon dito ang House Prosecution. Kaya ang iniintay na lang ay ang pag-reconvene ng korte. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.